What is up? Karoon kasi tayo ng isang comment. Sir, ask ko lang, ko kasi dumating sa airport. Nung dumating na ang sundo niya, di niya alam kung saan nailagay yung isang bag niya. Doon yung passport niya. Mga ganitong pagkakataon, maibibigay kong tips na papunta or sure ball na papunta na dito, nakaimpake na, nandiyan na yung mga papeles, at bibit-bitin na lang. Dapat yung mga importanteng mga papeles nyo, passport, pera, wallet, is nakalagay sa isang maliit na bag. Isasuggest ko lang, lagi kong nakikita at dating ginawa ko rin is nagkaroon ako ng isang sling bag na maliit na kung saan pwede mong ilagay ang nandun ang mga passport, pera, na importanteng dokumento, lagay doon. So dapat itong sling bag na ito o itong maliit na bag na ito ay hindi hihiwalay sa katawan mo, especially pag nandun ka na sa airport, upo mo ng airport, paglabas mo ng airport, dapat nasa sayo lang yun. Alala ko pa rin noon, lalo na yung mga papel, mga copy ng mga dokumento na nagkaroon ako ng copy, hindi lang save sa PDF or sa cellphone, meron din akong naka-print out at nakalagay iyon sa aking backpack. So meron akong hard copy at soft copy ng lahat ng documents ko, pati scanned copy ng aking passport. Meron tayo ng isang maliit na sling bag, doon natin ilagay ang ating mga passport. Huwag na huwag niyong ihihiwalay sa katawan yon. Kasi once na nagbiyahe na kayo, syempre parang groggy pa kayo, parang lungangi pa kayo. Doon na yung mahabang biyahe, mahabang flight from the Philippines going to Saudi Arabia. So hindi mo alam kung saan mo na nilagay yung mga importanteng mga papeles mo. Kagaya ng nangyaring ito, hope naging okay at nakuha yung kanyang bag. Usually nga may susundo, hindi mo na alam kung saan nailagay yung mga importanteng gamit mo. So yun lang, ang maisasuggest ko, magkaroon ng isang maliit na sling bag. Yung tips para sa ating mga OFW first timer na papunta sa Saudi Arabia.